Sa likod ng bagong tahanan sa Katipunan, may kwento ng pangarap. May mga lugar na kapag nadaanan mo, parang may kurot sa puso. Isa na rito ang Katipunan Avenue, tahimik sa umaga, buhay na buhay sa gabi. Dito, tumitibok ang puso ng mga estudyante ng Ateneo, U P Diliman at Miriam College. Pero alam mo bang sa gitna ng abalang Katipunan, may tumataas na tahanang hindi lang para sa mga estudyante, kundi para sa mga pangarap ng bawat Pilipino? Welcome to Avida The Heights Katipunan, isang modernong condo na itinayo ng Avida Land, kaya siguradong subok ang kalidad. Hindi lang basta condo, ito'y pinag-isipan, planadong tahanan para sa mga young professionals, investors, at pamilya na gustong tumira malapit sa lahat. Matatagpuan ito sa Loyola Heights, Quezon City, along Katipunan Avenue mismo. Walking distance sa mga unibersidad, cafes, at commercial hubs. Hindi mo kailangang lumayo, narito na ang lahat. The view that tells a story east-facing units? Tanawin mo ang Sierra Madre Mountains tuwing umaga. West-facing? Makikita mo ang Quezon City skyline habang kumikislap ang mga ilaw sa gabi. Dahil sa dalawampu't pitong porsyento glass facade design, bawat silid ay puno ng natural light, parang sinasabing may bagong umaga para sa'yo. Design that cares. Sa tulong ng Australian design firm The Buchan Group, ang bawat unit ay maaliwalas, maayos at pet-friendly. May E V charging provisions, digital door locks para sa mga gustong mag-rental income. Sulit sa investment, sulit sa ginhawa. Unit types: studio, twenty-one to twenty-six square meters, perfect for students and young pros. One bedroom, thirty-seven to forty-three square meters, para sa bagong pamilya o couple na nagsisimula pa lang. Total of seven hundred fifty-eight units with one hundred fifty-seven parking slots. Kaya siguradong exclusive at secure. Ayala Quality, Avida Comfort. Kapag Avida, siguradong may tiwala. Ngayon, binibigyan ka nila ng pagkakataong maging parte ng Katipunan Life. Message yes now.